Sabi ni Iñigo sa akin, "Dagyat?" Sabi ko, ngayon
Nagtrend online ang matinding usapin na naganap sa loob ng bahay ni Kuya matapos umanong lumabas ang isyu ng green jokes mula sa ilang boys patungkol sa mga girls. Dahilan para mabahala at magsalita ang ilan sa mga housemates. Ayon sa mga kumalat na eksena at kwento mula sa loob ng bahay, ibinahagi ni Carmel na may narinig umano siyang pahayag mula kay Iñigo na hindi niya nagustuhan at itinuring bilang hindi kaaya-aya para sa mga kababaihan, na naging mitsa upang mabuo ang tensyon sa pagitan ng dalawang grupo. Habang patuloy na kumakalat ang clips at reaksyon online gamit ang keywords na "bahay ni Kuya issue," "green jokes controversy," P B B trending, at "housemates confrontation," mas lalong naging emosyonal ang sitwasyon nang bumisita sa loob ng bahay si Shuvee upang personal na kumustahin ang mga girls at alamin ang dahilan kung bakit sila pansamantalang hiniwalay ni Kuya mula sa mga boys. Sa nasabing pagbisita, naglabas ng matatapang at tapat na saloobin ang mga babaeng housemates. Inilahad ang kanilang naramdaman tungkol sa pagiging hindi komportable at nasaktan sa ilang biro na umano'y lumampas na sa hangganan ng respeto. Agad na umani ng malakas na suporta mula sa netizens ang kanilang pagiging bukas sa isyu, na nagsabing mahalaga raw ang paglalaan ng espasyo para sa safe conversations at respeto sa loob ng reality show environment. Mabilis na umakyat sa YouTube trends at social media feeds ang mga clips ng pag-uusap nina Shuvee at ng mga girls, kasabay ng mga komentong pumupuri sa tapang ng mga kalahok na ipaglaban ang respeto sa sarili at kapwa. Dahil sa insidenteng ito, patuloy ang diskusyon sa online community tungkol sa boundaries, consent, at responsible humor, na ngayon ay bahagi na ng mas malawak na usapan sa entertainment at youth culture. Para sa marami, ang naging pangyayari sa bahay ni Kuya ay isang paalala na kahit sa loob ng telebisyon, responsibilidad pa rin ng lahat ang pagpapakita ng respeto at pag-iingat sa mga salita, lalo na sa harap ng kababaihan. Isang sensitibong isyong ah, patuloy na hinihintay ng netizens ang opisyal na aksyon at paglilinaw mula sa pamunuan ng programa.